Ay, nako. Ang sakit na ng ulo ko kakaasikaso nitong mga papeles na to. Hindi na natapos-tapos. Psst. Marikit, para yan sa mga kadimoy mo. Lalo na, di ba, para yan sa tatay mo. Huwag ka mapagod. Bawal mapagod. Oo, tama. Tay, kamusta ka dyan sa langit? Ako, okay lang naman. Ito, nag-aasikaso ako ng mga dokumento na pwede kong magamit laban sa isasampa kong kaso kay Angela. Kaya alam mo ba, may good news ako sa'yo. May tumutulong na sa akin. Pangalan niya, Pia. Alam mo tay, sobrang ganda niya. Pero nung una, naiilang ako sa kanya. Amin ko yun. Wala eh, kasi ex siya ni Sir Matthew. Eh, pero tay, mukha naman siyang sincere sa pagtulong niya sa akin, tsaka kung paano niya ako ipagtanggol. Oh, mukha naman siyang mapagkakatiwalaan eh. Sana. Kaya tay, konting tiis na lang. Matutupad na rin ho yung pangako ko sa inyo. Mabibigyan ko na ho kayo ng hustisya. Mababawi na natin yung lupa natin sa Daraitan. Mapaparusahan na si Angela sa lahat ng ginawa nilang mag-ina sa atin. Tsaka alam mo, Tay, medyo malaki na yung chance natin manalo. Kasi may bago na tayong kakampi.
Ironic. I feel so betrayed! Yung babaeng tinutulungan ko, siya pala yung rason kung bakit ayaw na sa akin ni Matthew.
Sabi ko na nga ba from the start po eh. May something talaga din kay Sir Matthew tsaka kay Ikit eh. Kaya mainit yung mata ko kay Ikit from the start. Eh, alam niyo naman po, <laughs> botong-boto po ako sa inyo, Miss Pia. Team Matthew and Pia ako. <laughs> Team Matthew.
Of all the girls na pwede niyang ipalit sa akin, bakit si Ikit pa?
I mean, yeah, she's likable. Kahit nga ako nabulag eh. Pero, duh, kita-kita mo naman, di ba? Ang laking difference. Kung ikukumpara mo siya sa akin.
So, titigil na po kayo sa pagtulong sa kanya?
No, Clara. Tutuloy ko pa rin yung pagiging nice ko kay Ikit. Tutulungan ko pa rin siya.
Why?
You know the saying na keep your friends close, but keep your enemies closer? Yun. Tutulungan ko pa rin si Ikit hanggat makuha ko yung loob niya. And that way, madali ko na lang siya mamamanipulate. At pagbaon na siya sa utang na loob sa akin, madali ko na lang siya mako-convince na layuan si Matthew. Nang sa ganun, wala na makakapigil sa amin ni Matthew to be together again.
Hoy, kainin mo yan.
Pumunta lang naman ho ako dito para po dalhan kayo ng lutong ulam. Masarap po to, Miss May, kasi may kasama pong sorry yan. Peace offering po ba?
Lord, sana po, bukod sa pamilya ko, bantayan niyo rin po si Ikit. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan. Kasi importante rin po siya sa akin.
Uy, may biniling manok dun si Cardo. Nilalanta ka na, Lel. Baka maubusan ka.
Sige, bantayan mo yan ah. Wala lang yan.
Bilisan na natin. Baka mahuli tayo ni Madam.